Kami kaingon kay mi og kaning kuan ba? Ikaw to.
Grabe antos na ko dito ba?
Gikuan man ni Lolo sa kuan. Giya magimaping nga na daw ka diri, gi kuan na kuan la.
Nagtuo, wa ko magtuo ba nga makitaan pa ko ninyo ba? Kung nakatakas ni Ginoo ko. Nibiyaan Gihubuan ko nila.
Unsa naman ka nag-brief naman ka?
Mira, sibat ka.
Grabe magkulatan nila sa kuha ba? Nagtuo sila patay na ko.
So yun mga idol, no. Dito na tayo sa area. Ito na yung mapa na sinasabi ni Lolo na minsan na namin narating to.
Lakbay namin.
So,
<clears throat> Naman ka kayo, flashlight na Black May flashlight?
Ha? Oh, meron.
So yan, may dalang flashlight si Black mga idol. <clears throat> So, si Julo mga idol, hindi nakasama mga idol kasi sobrang lagnat mga idol, no?
Sana ay Makuha natin sa pagkakataon ito si Igoy.
Sinama. At nandun lang sa Lulo mga idol, no?
So, yun na lang yung wish ko.
Grabe talagang lagnat. Ngayon,
Sana magawa namin dalawa ni Pau.
ay dalawa lang kami.
So yun, sa mga bagong subscriber, maraming salamat sa pag subscribe.
Delikado din kapag may lagnat. So, kanina ay
Sa mga nandyan pa rin mula noon hanggang ngayon.
video mga idol.
Thank you. Shout out sa inyo mga idol. So sana samahan nyo kaming dalawa ni Pau sa mission na to.
Wala na yung ulan. Dre, wala yung ulan napit na lagi dre.
Oh, malapit na.
May kuwan na. May unos na mga idol. Doon sa dinaanan namin ay malakas yung ulan doon mga idol. Pagdating namin dito ay walang ulan.
So yun mga idol, no? Tingnan natin.
Yan, sana kita ko si Idol yun. Malakas na yung hangin mga idol. So, ay walang mangyari sa amin dito na kuwan. Puno mga idol.
Oh, tay. Parang nag-burn out yung flashlight natin ah.
So mga idol, no, sana makita namin sa mga idol. Yung mapa na
Magpalit muna siguro tayo ng ano, battery. So, parang palubat na yung flashlight natin, no. Tingnan natin parang kung nakadala ba tayo ng reserbang battery.
Sana ang ebidensya mga idol. Ay siguro, kuhan sila mga idol,
Parang
hindi kami mga idol. So sa nagiging
hindi na magtatagal yung battery na to.
sa mga ay sa ngayon, hindi pa kami nakatulog kasi mahina yung tulog mga idol. Sana, hindi mga idol. Sana hindi kayo
Dahil sa napasok natin tong area na ito. So medyo kabisado na namin dalawa ni Pao.
sa protektahan sa amin mga idol.
Kaya pinaghanda na namin.
So dalawang sisi na kong dala dahil ako idol sa pasok namin para makakita ng sa
Yun. Tuloy. Okay.
So ito po yung turo ni Lolo. So dito kami dumaan ni Black.
Yun.
Tapos, bantay ka ba?
Parang may nagsasalita pa. Oh.
Ay, yung banda.
Parang dito.
So, malakas yung araw ko mga idol. Ayun.
Na?
Lalayo pa siguro yun.
Malayo-layo pa. Saan banda yun? Parang nakalimutan ko na.
Ha?
Saan kaya banda yung bahay na yun?
May busis din.
Ha?
Oh!
Yun.
May pa dito.
Ha?
So, ito talaga yung iwas mga idol. Sana hindi kami makita ni Lakos ngayon. Ayun. May dalan di Blakos?
Ha?
May dalan?
Parang wala namang daan dito.
May dalan Blakos.
Ha?
Yung dalan ba?
Igawa tayo ng sariling daan natin. Parang napakasukal naman.
Tapos, kasi tayo mo dyan lakos oh.
Ha?
Dito. Kaya may tumakbo dyan oh. May tao wala.
Wala naman.
Wala may tumakbo dito.
Ha?
Tumakbo.
Parang saan naman tayo dadaan?
Dito tayo.
Parang nawawala naman tayo.
Dito tayo.
Ha?
May daanan dito.
Parang nawala tayo pa.
May daan.
Hmm?
Sulok. Sulok dyan. Dito mga daan. Dito tayo. Oh.
Yun.
Oh.
Ha?
Parang mga boses ba?
May magsasalita. Oh.
Nahirapan tayo nito, Blakos.
Ha?
Nahirapan tayo nito.
Parang nawawala tayo po.
Gabi na kasi.
Ha?
Gabi na.
Baka di tayo makarating doon sa bahay. No, parang nawawala tayo. Oh.
Nahirapan tayo. Parang mga boses sila narinig.
Oh. Yun.
Sila dyan, gabi na talaga mga idol. So, hindi kami masyadong kalakad ng maayos dito. Yung area ay
Parang hindi man to yung dinaanan natin po.
mga idol, sabi ng pag-ibig sabi mo sa aming dinaanan.
Saan banda yun?
Blakos.
Ha?
Dito, dito, dito.
Hindi, parang hindi ito yung dinaanan natin noon.
Dito tayo, daan na.
Saan?
Dito.
Saan ang daan?
Dito tayo daan.
Saan dito?
Yan.
Dito?
Yan. Pero may daanan, no? Yan o, may daanan dyan, no?
Wala mang daan dyan.
Ha?
Saan ang daan? Wala mang daan dyan.
Ilan, gagawa tayo ng daan dyan.
Ha?
Gagawa tayo ng daan dyan.
Nahirapan tayo nito, Black Horse.
Parang nakalimutan ko na.
Kasi nabutan tayo ng gabi ba? Okay lang araw.
Parang na,
Pwede. Gabi na kasi ba? Parang nilalamat tayo dito.
baka nilalamatay pa ba? Tayo tayo nito ngayon. Parang hindi ito yung dinadaan natin ba? Ito, matagal na kasi yung punta tayo dito. Yung huling punta natin, matagal-tagal na yun.
Tagal kasi yun. Yung mapa.
Ha? Yung mapa? Saan yung mapa?
Dito.
Nandyan?
Tingnan ko mapa, may kahoy. Tsaka yung mga
Malaking kahoy?
malayo pa tayo sa bahay.
Paano? Malayo na, nawala naman tayo. Paano to? Parang, ha?
Wala pa tayong flashlight.
Pag malubat tong flashlight, patay tayo nito. Nag-change, magasin ko kanina, nag-change muna ako ng battery. Hindi ko,
Just yung battery?
oh, hindi pala na-charge yung battery ko.
Nako.
Ito na lang, pag nalubat to, wala na. Wala na tayong ilaw.
Dito na lang dito. Kasi kuwan ito.
Ano dyan?
Mapulok yun dyan, oh. Parang may kuwan. Mahirapan tayo tumawid dyan.
Kanal man dyan. Kanal man dyan, oh.
Grabe din yung kuwan.
Kanal man dyan, oh. Oh. Paano tayo tawid yan? Hindi man tayo makatawid. Yun, oh.
Hirapan tayo nito, Blakos.
Mahirapan tayo nito. Mahirapan tayo na magkalisod-lisod nito.
Hirapan tayo nito ba? Kasi madilim na.
Ano na? Patay.
Kailangan talaga natin
Parang umuulan pa, Pao.
mabutan tayo ng ulan nito.
Parang umuulan nga, oh. Tingnan mo, oh. Ang, oh. Oh. Parang umuulan nga, oh. Patay. Oh.
Hirapan tayo nito.
Paano yun? Kasi, mag-ano muna tayo doon, oh. Gawa tayo ng daan dyan para makarating tayo doon sa...
Ano?
Parang nawawala tayo ba?
May kuwan ito. Kidlat.
Ha?
May kidlat pa.
Pandamay.
Doon siguro tayo daan, no?
Ha?
Doon siguro tayo daan.
Dito?
Hirapan tayo nito ba?
Ha? Baka maabutan pa natin si Egoy. Baka buhay pa yun.
Sige.
Goy! Ah. Wala yung di black ko. Parang may naamoy akong nasunog.
Yan.
Dito.
Yan.
Hindi mo naamoy?
Parang meron nga.
Ha? Oo, naamoy ko dito. Sa bundok.
Hina na yung flashlight natin mga idol. Oh.
Sino ka naamoy dito?
Ha?
Sino ka naamoy?
Wala na.
Parang may nagsusunog ba?
Ang hina ng flashlight ko. Wala na.
Ha?
Eh, yun.
Parang may nagsusunog.
Ha?
Parang may nagsusunog.
Saan mo na?
Yun ang sa unahan.
Yan?
Hmm. Oh.
Hmm. Yun.
Hmm.
Parang meron nga nasunog nga. Oh.
Ha?
Ano yun?
Dito, dito, dito.
Ha?
Dito, dito, dito. Ano?
Ha?
Ano?
Saan? Uy.
Punta natin, punta.
Parang meron nga. Pinsa pa, kalaban niyo pa. Ano yan? Oh.
Oh, may tao.
Tao. Uy.
Tao.
Sino yun po? Lapitan mo nga. Lapitan mo muna.
Dahil po sila wala.
Ha?
Pusil bis.
Dito.
Baby.
Barilin mo. Basbasan may lolo to.
Ito ko lang. Tingnan mo sa mga paligid tapos.
Oh. Baril mo. Barilin mo.
Ano, gubad, gubad. Diba?
Uy, bro. Ayo bro. Bro.
Saan pa?
Igoy man eh.
Bro.
Ay, bay, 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 na. Bisig na si Vicente si Igoy.
Bro. Bro, ako bro.
Sana?
Bro. Bro. Ayo bro, ayo bro. Ako ni bro. Bro, ako ni. Ako ni bro.
Igoy ka?
Bro.
Ano pangalan mo?
Si Igoy ni?
Si Igoy ko. Ako si Igoy.
Sigoy, sigoy, sigoy daw.
Ako si Igoy.
Sigoy, sigoy, gago.
Wang.
Ha? Sigoy.
Salamat kayo. Salamat kayo nga.
Sigoy, sigoy.
Ikit mo.
Igoy dito bay. Si Igoy jud.
Ubo yung kami bay.
Saan man ni? Ano na nagubo? Wala akong damit.
Bro, nako.
Ha?
Ako perting daghan lamok. Nagpakuan ko. Nakatakas ko. Nakatakas ko.
Buangad. Tagal namin hinanap. Hinanap ka.
Bro, wa mo tingala na iparihan ako pangal kuan ba?
Sundo kay kano?
Sponsor kay ito no. Kami kay kaingon kay mi og kaning kuan ba? Ikaw to.
Grabe antos na ko dito ba?
Gikuan man ni Lolo sa kuan. Giya man gimapping nga na daw ka diri gi kuan da kuan la.
Nagtuo wa ko magtuo ba nga makitaan pa ko ninyo ba? Kung nakatakas ni Ginoo ko. Nibiyaan Ihubuan ko nila.
Unsa naman ka nag-brief naman ka?
Mira sibat ka.
Grabe magkulatan nila sa kuha ba. Nagtuo sila patay na ko. Uto gikuan ko sa sapa. Nagpapatay-patay ko para makakuan lang jud ko. Makatakas ko.
Buangan nimo eh. Dugay.
May sibat ka goy. Grabe gisundog imong kuan goy. Impostor goy.
Sundog imong naong.
Kato ganing nag kuan sa kuto katong labaw katong pangulo nila ba. Ko pareho magpangakuan sa kuha. Naong sa kuha.
Gisundog Gisundog imong kuan day.
Isundog.
Boto ninyo sa bata gi bulbunalan no kay ni itong bata na naligtas na mo ba si Jolo.
Naligtas niyong bata.
Oh.
Oh.
Kila ka to? Nakauban nimo to sa kuan?
Kitaan ba ko ato?
Motoy kuan ba? Kay pag kuan ako, wa ko kita nga pero nakadungog ko na bata duha ka buok sa pikas. Ang kampo adto katong motong kuan na dos andanas nga balay ba dito sila sa pikas nga murag kwarto ba. Madunggan ako bata pero Wala
Bay, doon na tayo mag-usap bay. Yan muna tayo dito. Baka pasundan ba? Doon naman tayo mag-usap.
Malayo pa ito sa bahay?
Malayo pa.
Ah, malayo pa dito Blakos.
Ha?
Malayo pa to daw.
Baka masundan tayo ha.
Magay nakasibat ka goy. Uboy sini si goy bay.
Oh, tayo sa nina.
Ganihara kong buntag nakakuan, tago lutang ko kuan.
Gihubak ba jud ka? Uy, uy, eh.
Naligo lang ko to sa sapa. Kung kuan lang sa kuha. Na may sagbot pag tambog na sa kuha ning suksok ko sa sagbot. Mga tulo siguro ko ka oras dito sa sagbot ba.
Nagtuos lang nga patay na ka siguro.
Oo, tutos lang patay na ko. <clears throat> I-desisyon na naman jud ko lang nga patyon. Grabe na magkulatay lang sa kuha.
Grabe dispara naman nimo goy. Wala kay kang kaon goy. Wala di pa kaon.
Wala ko gipakaon eh. Di kaya ilang pakaon sa kuha.
No, oo,
Sa man to nga klase nga karne nga sus,
Usa may gipamatay to lang mga bata. Daghan man lang kita mga patay lagi.
Na yung mga bata lagi pamatay. Amot og unsa nga bata to kay halos-halos man bata gud ilang gikuan gud.
Ingon pa ni Julo na lugi pangkuan og atay dito.
Unsay kisang pangalan sa bata?
Jolo.
Julo. Ko kakita to mga bata.
Ubanon lagi na mo ta to imong guide pero ikalintura mo to paw.
Lentura man gud.
Wa ko kita na basig sila nakita sa kuha.
Kay kita na guro ka niya.
Kaya ako nagpapatay-patay man jud ko pag kulatan lang sa kuha.
Sabi lamok dire, bag-o ra man ko dire, dito man ko gikan oh.
Mugay nag
Gani ka nakatakas ka goy.
Hinahinay ko ba? Hinahinay ko kuan. Kay di man ako makita ang dalan kay ngit-ngit naman.
Sige, sige. Kita magdugay dire.
Sige, duhay si madakpan ta.
Tara, tara, tara.
Ha?
Magdugay dire.
Layo para ba ning kuan ah?
Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Para ba ko sinina? Ah, ni sibat man jud ko dito.